O B A pathway is pathway na ginawa ng Australia para sa mga aspiring internationally qualified nurses. Meron siyang two steps, yung N C L E X, yung written exam, at O S C E. Yung O S C E naman is a practical exam for the nurses. Hindi ka makaka-proceed ng O S C E kung wala kang N C L E X. From the start ng O B A pathway, magre-register ka muna sa AHPRA for self-assessment. Tapos, dun ka mag-upload ng information mo about yourself, portfolio, and then N C L E X na. Pag nakapasa ka ngayon ng N C L E X, mag-O S C E ka. So, yun naman yung practical exams. Hindi to basta-basta pag nakapasa ka na ng N C L E X, gusto mong mag-O S C E bukas, makakapag-O S C E ka na. Kasi ito ay waiting list or may listahan tayo ng first come, first serve from AHPRA. Good news ngayon dito sa Australia dahil nagbukas na sila ng new center dito sa Melbourne compared sa before na sa Adelaide lang. Yung waiting time ng mga nurses under O B A pathway, umiksi. Yung mga mag-e-exam ngayong February dito sa Melbourne, ang last payment na nakapag-exam is last week ng November. So, ibig sabihin, nag-antay lang sila ng three months. Tapos exam na nila. Eligible ang mga nurses na registered sa atin sa Philippines regardless kung may experience sila or wala. Kahit ikaw ay nagbabalik loob na nurse, kasi madaming nurses ang umalis sa bedside. Ito yung mga nagpunta sa B P O, mga naging entrepreneurs, yung mga iba na ang ginagawa nila na gusto nilang magbalik loob ng nursing, pwede. Uh, you are eligible as long as ikaw ay isang Philippine registered nurse. At pag naging registered nurse ka dito, kahit entry level, ang dami-daming naghahanap, ang dami-daming opportunities.